Hello mga Lodi Cakes, magandang buhay. For today's video ay magluluto tayo ng bituka ng tilapia o laman loob ng tilapia. Tapos ko nang nilinis ang laman loob ng tilapia mga Lodi Cakes. Igigisa lang natin ito sa luya, sibuyas at kamatis. Umpisa na natin mga Lodi Cakes ang pagluluto ng laman loob ng tilapia. So meron ako ditong sibuyas at hiwain natin ng ganito kalalaki. At isunod naman natin mga Lodi Cakes yung luya at ating gagayatin sa ganito kapino o ganito kaliliit mga Lodi Cakes. Pagkatapos natin gayatin yung luya ng pino mga Lodi Cakes ay isusunod naman natin itong mga kamatis. Pag ako ay gumagamit ng kamatis mga Lodi Cakes ay hindi ko na tinatanggal yung kanilang mga buto. Para sa akin kasi mga Lodi Cake, mas malasa ang kamatis pag may mga buto. Pero depende sa inyo mga Lodi Cakes, pwede din nyo naman tanggalin o hindi. Pagkatapos nating ihanda ang mga sangkap ay umpisa na nating maggisa. Naglagay nga ako ng konting mantika sa kawali mga Lodi Cakes at isinunod ko ang luya.
Luya.
Imekos-mekos lang natin yan mga Lodi Cakes hanggang sa lumabas ang aroma ng luya. Isunod naman natin ilagay itong ating mga sibuyas mga Lodi Cakes at imekos-mekos lang natin hanggang lumabas ang bango nito. Pag nagkasundo si luya at sibuyas ay ilagay naman natin ang ating kamatis at ating imekos-mekos hanggang sa lumambot ito. At oras na mga Lodi Cakes para ilagay natin ang pangunahing sangkap natin, ang bituka o ang laman loob ng tilapia. At imekos-mekos lang natin ito mga Lodi Cakes hanggang sa tuluyan ng magisa ito. Para tuluyang maluto ito Lodi Cakes ay ating takpan. Pagkalipas ng ilang minuto mga Lodi Cakes ay titiplahan natin ng paminta, asin, at liquid seasoning. At ituloy lang natin ang pagmekos-mekos natin mga Lodi Cakes. Kung mahilig kayo sa maanghang mga Lodi Cakes ay pwede nyong lagyan ng sili. Pagkatapos natin imekos-mekos at takpan natin ito ng mga ilang minuto hanggang sa tuluyan na itong maluto. At ito na mga Lodi Cakes at luto na ang ating recipe na bituka o laman loob ng tilapia. Kumakain ba kayo ng ganito mga Lodi Cakes? Anong luto ang ginagawa nyo sa laman loob ng tilapia? Comment sa baba mga Lodi Cakes. Masarap itong ulam mga Lodi Cakes o pampulutan. Tara, kain tayo mga Lodi Cakes. Salamat!